Awit mga tol, lumalakas pa yung ambon, no. Kung kailan aalis na ako, nakapag-asikaso na. Ito, all goods na sana eh. Sa bagay, maaga pa naman eh. Oras yan pa lang, oh. 4:20 pa lang ng hapon. Wala naman akong oras doon eh. At hawak ko naman yung oras ko. Kaya kahit anong oras, pwede ako. Sabi nga mga tol. Kumalas pa yung kadena ko. Awit. All goods na nga ulit mga tol. Napakadaming tao ngayon no, dito sa may sports complex. Huminto nga yung ambon mga tol. Pero <laughs> sobrang traffic naman ngayon. Oh, nakalusot din sa traffic mga tol. All goods na nga mga tol at nai-set up ko na nga dito. Munti kong papa-coffee. At ayun nga, traffic pa rin oh. Awit mga tol, sobrang traffic pa rin. Tapos ayan na, umaambon na, palakas na, paulan na to. Awit. Buksan ko nga muna mga tol yung ilaw-ilaw ko. Para good shit tayo dito. Ilaw natin dito sa harapan. Yun. All goods. Ayun na nga mga tol, awit. Lumakas na. Naging tuluyang malakas na ulan na. Ilong ko muna to dito. Saka mga tol, puputrip na lang muna ako dito. Ate, ya siya, may ngaya. <laughs> Abo.
May rice?
Dito na nga lang ako puputrip mga tol. Ayan o, sinilong ko muna, binabaan ko yung payong para yung angge hindi pasukin sa mga gamit ko. 8-12 sa atin mga tol. Habang nagpapatila ng ulan. Mga tol, inaabot yung side mirror ng truck oh. Basag eh.
Dito ba?
Ayun yung truck oh, nakasagi. Habang kumakain na oh. <laughs> Manood muna tayo ng teleserye dito. Ano mga tol, nag-uusap na sila. Ito yung nakasagi, itong malaking truck na yun oh. Sa may kaliwang side mirror. Nood muna tayo dito ng teleserye habang umuulan. <laughs> Chocolate nga yung in-order sa akin mga tol. Good shit. Hatid na nga natin to mga tol. Tamang usap pa rin sila. Nandito pala si Kuya sa lechonan.
Ay, hindi araw-araw.
Hindi po, ano po, first thing to Monday lang po. Take out daw yan, ah.
Sir. Ay! Sir, ito yung sukli. Thank you, sir, ah. Thank you. Isang benta na tayo mga tol. Good shit. Salamat po sa'yo, sir. Ngayon nga, inom ako ng gamot. Dahil nga masama yung pakiramdam ko talaga nung isang araw pa. Kailan ba? Kahapon. <laughs> Ayun yung mabisang gamot na pampag-good shit natin. Bioflu.
Pwede naman yun lang niya
Good shit mga tol, umorder nga ulit sa akin si ate yung doon sa binibilang ko ng siomay. Salamat po sa inyo. Nawala na rin yung traffic. Nakadalawang ice coffee pa lang ako pero okay lang yun. At ang oras ngayon magna-9 na. Sana madagdagan pa, total maaga pa naman eh. Ma'am, ito po. Ma'am, ito po ma'am. Oh.
Kuya.
<laughs> Salamat po. Sarap daw sabi ni ma'am. Thank you po sa'yo. Good shit po yan. <laughs>
Tsaka yung ano, pre, yung mga script na ginagawa ko, kunyari SQL, ganyan. Ako gumagawa.
Kaya na rin yun eh. Kaya pa rin. Ikaw yung programming sa atin eh.
Oh, basura na yun. Wala na yun.
Paro. Thank you.
Thank you, par.
Yo.
Thank you.
Nag-vlog din yung partner, pre.
Ah, nag-vlog.
Paro.
Ay, so dami mong ano nga, racket ko.
Oo, oh, kailangan yumaman eh. <laughs>
Pero okay lang yan. Abang sa'yo yun.
Yo.
Yan mo,
Thank you.
Ano mo,
Pauwi na nga ako mga tol, good shit. Dahil nga naka-anim na ice coffee din ako. Pauwi na dapat ako kanina pa eh, maaga-aga. Eh kaso nga lang, nagchat nga yung katrabaho ko. Pupunta nga daw sila kasama ng tropa niya, kaya ayun, hinintay ko muna. Siyempre, sayang din yun mga tol. Kaya maraming salamat sa'yo par, tsaka sa mga tropa mo. Whoop, whoop. <laughs> Bawi na lang ulit bukas, linggo. Dahil nga kanina eh, nagka-aberya pa. Bago ako umalis, umuulan. Putulan pa ako ng kadena, traffic, <laughs> karoon pa ng sagian doon. Tapos biglang umulan pa. Oh, wala, basta ang mahalaga tuloy-tuloy lang talaga. Kasi pag di ka tumuloy, napaghinaan ka, wala, hindi tayo usad nun. <laughs> Hanggang sa muli mga tol, ride safe lang palagi sa atin.